So yan, natapos na natin ang ating Biosand filter. Just today. So ma'am, ngayon, may tanong ako sa iyo. Ano yung struggle mo nung hindi nyo pa nakilala si Aquaman? Anong struggle nyo sa tubig nyo? Anong problema nyo?
May source kami ng tubig pero hindi siya malinis. Then may tubig bomba pero madumi at mabaho.
Okay.
Oh.
So ngayon ma'am, dahil natapos na natin yung Biosand, ano yung pakiramdam nyo po nga natapos na yung Biosand?
Super saya. Happy, worth earth, ayan ano, worth it iyahang ang ano, ang binayaran. Yung quality ng tubig super crystallized. <laughs> Yung water, mainom, safe, lahat sir.
Yun.
As in, super.
Okay.
As in, super.
Ma'am, kung tanungin kita, marirecommend mo ba yung Project Aquaman sa iba pang mga household?
Yes, of course. Goods na goods. Recommended siya kahit saan. Pang international, lahat, lahat siguro. From lower to high grade, pwede ang tubig. Pwedeng ma-process lahat sa Biosand. Ni Sir Aquaman.
Okay. Salamat po. And then ma'am, magpa-rate po ako sa iyo. So 1 to 10 ma'am na rate. Saan po tayo dyan? Yung quality?
10, sir. 10.
Yan, 10. Ano yun, kuya?
10 talaga, sir. 10. 10. Crystallizing yung water, ang kalabasan ng water.
Ayan, so mga ka-Aquaman, yung lahat ng proseso ginawa natin.
Super.
From physical to bacteria. Actually, nag-test tayo, tapos bukas pa yung result. So, tinest natin yan para sure natin na yung quality ng tubig is maganda. So, itong project natin, yan, nagta-travel nga tayo sa abot ng makakaya natin. Pero ito yung first time na mayroon tayo dito sa Agusan del Norte.
Agusan del Norte. Kitcharao.
Dito sa Kitcharao, sa Abao Family.
Family.
Yan, congratulations po!
Thank you.
And God bless sa inyo. At saka natutuwa po ang Project Aquaman na mayroon na kayong malinis na tubig dito sa Agusan del Norte.
Thank you, thank you. God bless, sir. Thank you.